Namumula ba dashboard mo? Mahina ba engagement mo? Pasok ka sa bahay ko, marami naghihintay sa inyo. Pwede mo siya mag-content nga, di mangilad, no? Unsa ka? Mura siya kag buang, baka mo na tayo gibuhat dere. Mura. Saan yung panty? Taka na ang gabutang yung panty. Yes, so maayong udto mga katuto, no. So for this video na ako diri sa San Miguel, no, sa balay sa mong kauban. So katong last year ba, February po to, tong pagbaha-baha gid diri sa San Miguel. So nindot kailangan service diri mo to ilang gamit nga speedboat para mag-rescue sa mga nabahaan. So mao nila ang gamit nga pambot mga katoto or speedboat or rescue boat. Dara. <laughs> Mao nila gamit pang rescue boat di mga katoto. Ang ipansakay ani ilaga, ok-ok, butiti. <laughs> Na, ang ilang kapitan mga katoto dira. <laughs>
Are you in position?
Yes, boss.
Yung babaeng nakapula. Siya ang nag-iisa kong anak. Protektahan mo siya sa lahat ng panahon. Understood? Hello? Hello?
Alright, so maayong maayong hapon tanan sa inyo diha mga katuto, no. So daghan kayong salamat, no, sa mga nag-follow sa kuwa, no. Sulod lang sa isa ka semana mga katoto, nag-upload kog video. Tulo hantod lima ka video ang gi-upload ako sulod sa isa ka semana. Nahimo na tang 5,955 kay last week 58 lang na siya. So daghan kayong salamat mga katoto sa mga nag-follow, no. Ayaw mo anang pag-follow to follow, engage to engage, reels to reels. Ayaw mo ana kay dili jud legit ang mga diya, mga creator diya. So depende ra kay na sila kung mo follow sa simo or sa dili. Why laing legit mga katoto mga kapadahag followers kundi ang pagbuhat lang jud nimo og video. Mga shorts video, mga pang reels kana mga video, mga gagmugbo lang mga katoto. Yan, mutoy nakadaghan sa akong followers sulod lang sa semana. Nadungagan dayon tag 100 kapin. So daghan kayong salamat mga katoto. Gusto mo bang kumita ng pera na nasa bahay ka lang? Ano bang hinihintay mo? Iprinda na imong kabtangan, magkapera ka na, kasabaan pa ka sa mga ginikanan. <laughs> Luto na. Sarap ito. Saging tsaka may ginamos. Sarap. Oh, sarap yan ah. Oh, yan na, yan na. Magbayad ka muna. Ano bayad?
Oo, dapat nagbayad ka. Pahingi lang kunti kahit isang piraso lang.
Hindi pwede. Bayad muna. Ako na. Ako yung napagod dito magluto tapos kang kukuha ka lang. Bayad ka muna.
Naku, kadalo po di oy. Kunti lang ay.
Hindi pwede. Bumili ka lang ng coke.
Coke.
Para makakain ka ng saging, oh. Sabi? Ayan ba?
Sige, sige. Andyan. Nasaan yung sandaan ko dito?
Sarap.
Ewan ko sa'yo. Nandito lang yun eh.
Ah, yung sandaan mo dyan.
Oo. Ito, binili ko ng saging.
Ay, hayop.
Ayaw mo pang magbigay akin na palang pera. Binili nito? Hayop ka?